Dito na kami kay Idol ng lahat, si Diwata Pares Overload. Hahanapin namin ngayon. Ayan. Picture pa lang yan. Picture pa lang yan. Hanapin namin ngayon. Ay, oo, dito yung napanood ko dito. Inabangan siya, tapos may nagregalo dito. Dito sa may market. Ha? Nag-player pa. Ay, player. Hanapin namin. Hanapin namin si ano, si Idol Diwata.
Bet88.ph. Game for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Get 100% welcome bonus when you sign up and play now at Bet88. Ibang swerte to.
Si Mommy at si Washing Machine. Washing Machine Detergent.
Hello, Washi! Laundry day na naman! Ready ka na sa Chocolate, diba?
Diwata Overload. Pares.
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, malupit, at malupit na dumi't mantsa. Easy, easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
Kumakain dito.
Pagkain ko sa kamaligaya. Wala na.
Haba ng pila rito. Haba ng pila. Haba ng pila, guys. Haba, dito lang kain.
Ha? Hindi ba? Oo. Wala ka man video ata offset.
Gamit ay ingatan.
Opo.
Nakakita, hindi ba
Dito. Pag dito, mahaba ng pila. Wala si Idol.
Sir, may ginagawa, busy kasi may taping ka pa.
Busy. Ah, may taping?
May taping pagka umaga. Busy yun mga ganitong oras.
May taping pala. Nung sa probinsyano?
Hindi, ano, sa Batang Quiapo.
Sa Batang Quiapo.
Kuha ka naman po dyan. Hindi ko lang pa
Ito, haba ng pila rito. Wala eh.
Na ako ah, lagi talaga yung sabaw na yan ha.
Haba ng pila rito. Haba ng pila. Haba ng pila, oh. Haba. Wala. Wala si Idol Diwata. May taping daw. Sa Batang Quiapo. May taping. Kaya wala.
Hanggang kailan tayo na ako na? Akala ko'y ika'y sa akin pa pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalagalag sa kadilim, nalilito, nalilito.
Dito kami. Pa rin kami Diwata.
Ano nga ba ako sa'yo?
Pasay.
Sino nga ba ako
Wala eh.
Walang diwata, walang diwata lumabas.
sa'yo?
Ano raw, may taping sa probinsyano.
May taping eh.
Yung umaga.
Ah, kayo na umaga?
Kaya pagod ata, pagod. Pahinga. Tulog. Wala, di namin na-check si ano, si Idol.
Saan tayo pipila?
Hindi mo nakita natin, kanto.
Di pa nakita na.
Anong vlog ka?
Ha?
Anong pangalan? Eh, para i-like ko.
Jeckson Antonio, sir.
Ha?
Jeckson Antonio.
Ayun, makikita kasi nagko-comment ako, i-cover mo ako, sabi mo, andito si Tito Boy, bumisita kay Diwata, tawagin mo ko. Silipin natin at lapitan natin, ganun.
Wala nga, pahinga nga daw eh.
Ha?
Pahinga, wala eh.
Umalis. Ako interview mo ako.
Eh, may mga kasama naman ako.
Sino?
O sige, interview na lang kita.
Tapos sabi mo, si Tito dito sa Diwata, ganun.
O sige, sige, sige.
Dito ka para maliwanag. Ay, dito, dito ka, dito tayo. Yan.
Sige, mamaya na lang kuya. May kasama ako lima eh. Oh.
Asan na?
O ano na lang, shoutout ka na lang.
Ay, shoutout ako dyan sa mga Bisaya dito sa mga vlog at talagang ibang klase yung level up ni Diwata dito sa kanyang parisan. Talagang sa daming bisita dito, no? At daming pumupunta dito sa Diwata. Kaya live na live dito sa Diwata Pares Load. Kaya don't forget sa mga Bisaya, talagang anong hinihintay nyo, pumunta na kayo dito. Kaya tara kaibigan, usap tayo. Now, now.
Ayun, no?
<laughs>
Ayun, no? Si Sir ano?
RR at
RR sa ano mo, sa page mo.
Yes.
Oh, shoutout kay Tito Boy Abonda.
Tito Boy Abondat. Yes.
Ayan, oh, shoutout sa kanya. Shoutout daw sa kanya. Sa lahat, ah.
Okay, thank you.
Thank you. Sige po.
Okay, bye.
Thank you.
Yan.
Mamaya, babalikan na lang natin.
Okay, kakain kayo.
Sige po, thank you. Ano yun? Ano na? <clears throat> Meron na pala kami sa malaki-malaki na vlogger. Kaya hanapin daw namin. Eh, sabi ko may mga kasama ako. Mamaya na lang siguro. Hanapin ulit. Wala siyang mga kasama. Aabangan namin tapos i-vlog namin. Eh, wala nga. Eh, paano gagawin natin? Eh, sa search ko yung ano niya. Ano na, sikat na pala niya. Ano ba siya? Vlogger. Ato ang pangalan niya, si Boy. Boy Abunda eh. Ano yung pangalan niya, Kuya Boy? Ayun, kuya, pangalan niya. Ayan, tayo. Tayo, tayo. Tara, tara. O, sige. Wala. Alis na muna kami. Alis na muna kami. Saan yung bahay niya niya? Saan? Ito? Yan lang?
Pasukin mo, baka nandyan. Nakatulog.
Ang banda ano oh? Ah, yan yung bahay ni Diwata pala daw. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan, yung ano na yan. Wala, umalis eh. Umalis or nagpapahinga lang. Tulog. Okay guys, balik na. Tara. At least nakapunta tayo.
Kita lang natin, tayo, di ba?
Tara, oh, tara na. Nakaindag na tayo.